Ramdam na sa lungsod ng San Jose City, Nueva Ecija ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing sangkap sa pagluluto tulad ng bawang, sibuyas, suka at alimango. Ayon kay April Magalong, isang matagal ng tindera sa gilid ng kalsada sa Barangay Kita-Kita, San Jose City, halos linggo-linggo ang pagtaas ng presyo ng kanyang mga paninda. Dati anya, ang sibuyas na pula ay nasa ₱100 lang ang kada kilo. Ngayon, ₱140 hanggang ₱150 na. Ang bawang naman, lalo na yung local o native, ay umaabot na sa ₱300 ang kada kilo. Nagbebenta rin si Magalong ng mga paninda sa bultuhan, tulad ng sibuyas na pula at puti na 9 kilos per bag sa halagang ₱1,200. Ang imported na bawang na 5 kilos ang per bag ay nagkakahalaga naman ng ₱600. Mas nakakatipid ang mga bumibili ng maramihan, pero kapansin-pansin pa rin ang taas ng presyo. Samantala si Jeffrey Barayuga, isang tindero ng alimango mula sa Cabanatuan City, ang regular na dumadayo sa San Jose City at iba pang bayan sa Nueva Ecija. Ayon sa kanya, tumaas din ang presyo ng alimango dahil sa mataas na gastusin sa transportasyon at limitadong supply. Paliwanag ni Barayuga, sa kasalukuyan anya, ang presyo ng alimango ay nasa ₱650 hanggang ₱750 ang kada kilo, depende sa laki. Nanggagaling pa umano sa Masantol, Pampanga o kaya naman ay sa Orani, Bataan, ang kanyang mga itinitindang nakatatakam na alimango, kaya malaki din anya ang gastos sa biyahe. Medyo matumal naman umano ang bentahan sa lungsod ng San Jose ang panangkap na bawang at sibuyas at iba pang produkto kagaya ng sukang may timpla o spicy na nagkakahalaga lamang ng ₱50 hanggang ₱100. Sukang tubo o plain sa halagang ₱100 sa kada 1.5 litro, ₱250 naman ang 7 litro at ₱300 ang 8 litro. Mayroon ding patis na 340 ml na mabibili sa halagang ₱40 at ang bagoong Pangasinan na masarap isangkap sa pinakbet o inabraw na mabibili lamang sa halagang ₱35 hanggang ₱60. Ayon sa mga tindera, kahit sila ay nahihirapan na rin kumita dahil sa patuloy na pagtaas ng puhunan. Umaasa sila na bababa ang presyo sa mga susunod na buwan, lalo na't papalapit ang Kapaskuhan kung kailan tumataas ang demand sa mga sangkap sa lutuin. Ayon sa kanila, kahit paano ay gusto pa rin nilang abot kaya ang presyo para sa kanilang mga suki. Pero sa taas umano ng kanilang puhunan ngayon, kung kaya halos wala na silang tinutubo. Kasama si Jeremy Ramos, Jerome Tiquia at Smile Supetran III, Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.